Hi guys! Welcome to my channel. Byahe ni Dennis sa Europe. Day 1 ng aming trabaho dito. Ayan yung kasama ko.
Hello,
si George.
Hello, hello, hello.
Si Bro Doming. Oh, bro.
<laughs> Hello, good morning.
Hi guys, kakain kami dito. Mag-almusal kami. Kasi libre ang almusal namin.
Check muna.
Kaya, pero guys, lilipat muna namin yung gamit namin bago kami kumain. Para wala kaming intindihin. And kami-kami lang nandito. Wala pa yung iba namin kasama. Maya-maya. Antayin namin para sabay-sabay kami kumain. So, check natin yung mga pagkain dito mamaya. Tapos, punta tayo doon sa site namin. Oh guys, nasan tayo ngayon?
Germany!
Germany. Oh, ayun o. Oh, tumitira na. <laughs> Oh guys, mamaya-maya na lang ha. Ah, kape. Napay. Salmon. Itlog. Doming. George.
Wala namang asukal.
<laughs> Boy! Alam mo na kung ano ito. Oh, taga-Hagonoy. <laughs> Ayan muna tayo. Hi guys, yan, hindi ako makapag-video sa site kasi marami nag-iikot na sundalo doon. Bawal daw. Kaya subukan natin bukas mag-video kasi bukas baka makasalit tayo. Ngayon pala guys, nandito tayo sa restaurant na you know, oh. Yan. Restaurant yan ng China. Ayun o. Guys, Asian fast food restaurant. And guys, papasok tayo dyan kasi tapos na yung trabaho natin. Ngayon, order tayo ng makakain. Kaya, pasok tayo guys.
Ayan. Yun, no? Oh, tuwan-tuwa. Diba? Yun. Hi naman sa vlog ko. Diba?
Ba't nila ibibigay ito?
<laughs> Iba. Boy, vlog boy. Atay tayo dyan.
Boy, sa akin, ganun na lang.
Ah, boy. Oh, bati naman sa mga lugar ninyo.
Hello sa mga taga-Kalinga dyan.
Yun na yun?
Oo, yan na yun.
Sabi sa inyo. And guys, order tayo ng makakain.
Uy, ganun.
Konting kwento, guys. Yung buong araw kong pagtatrabaho dito sa Germany, nag-drive lang ako, nag-drive. Yung service namin dito, nilalagyan ng simento. Tapos ngayon, binubuhos dun sa hinukay nila na nilagyan ng tubo kasi magagawa ng bakod. Yun lang ginawa ko sa maghapon, mag-drive, mag-drive, mag-drive. Hanggang ngayon, nag-drive ako papunta nga dito sa restaurant. Kaya, yun guys, kahit magdrive drive ka ba, ay nakakapagod din kasi siyempre, nakadelikado din. Baka mamaya mahuli ka pa dito. Eh, okay naman. At hindi naman na huli, hindi naman na sita. Pero ano pa rin, ingat pa rin. Ay, yun nga guys, yung pinapasukan ko ngayon, private company siya na tumatanggap ng mga katulad niyan, yung mga project. Ngayon, nakakuha sila ng project dito sa Germany. Nakasama ako sa team nila na dinala dito para gumawa. And kaya ngayon nag-ano tayo, nag-extra vlog tayo para malaman din kung nasan tayo at ano yung naging trabaho natin ngayon. Ayun. So ngayon okay naman, hindi katulad ng unang araw ko na nagbubungkal sa lupa. Ayun, okay naman siya. Eto, guys, Ang per hour ko nga pala dito guys, 25. 25 per hour ko. Maganda to. Maganda ngayon. Kaya kinuha ko kasi nga dahil galing nga ako sa bakasyon, ubos din. Tapos may problema pa na kailangan bayaran. Kaya kahit mahirap ba, tiyagain ko na to kasi at least malaki naman ang sahod. Tiis-tiis lang talaga. Ayun guys, na-share ko lang na napasukan ko ngayon eh okay naman. Oo nga pala, yung hindi ko pa na iba-vlog yung mga kailangan para sa pagbalik ng Poland nung nagbakasyon ako. Pagka ano, na sa susunod guys, pagtapos namin dito sa Germany, baka singit natin yan. Ayun nga pala, sabi ng boss namin, hanggang ano lang kami, hanggang 16 lang ng October. Pagka katungtong ng 16 at di pa rin tapos, pull out na kami, tapos na yun. Pero kung kailangan pa kaming kailangan pang tapusin at pagawa uli, anytime naman, kukontakin yung boss namin para ipadala uli ang tao dito. Depende na kung sino yung makakasama naman. Ayun, siguro guys, yun muna ang ma-share ko, maiksing vlog lang. Kasi nga, hindi ako makapag-vlog sa base ng ano, US Army kasi nga ano, medyo may sa cellphone. Baka sabihin, ano tayo, yung spy tayo. <laughs> Ayun. Pero subukan natin mag-vlog pagka ano, video ko. Kaya dito muna guys. At siguro bukas day 2 ano, vlog ako. Ayun guys. Maiksi lang tong vlog ko pero sa ano, sa day 2 susubukan kong madagdagan kasi baka hindi ako mag-drive nun. Baka maggawa-gawa lang dun sa mga wiring. Yun no. Dami na talaga ng papel ko sa buhay. Tamo. Ayun, ano na ako ngayon? Electrical na ngayon. Sa electrical ako. Bukas electrical naman. Ngayon, driver. Oh. Ayun, bukas guys, tingnan natin.
Shoutout na lang sa mga taga Hong Kong dyan, taga Saudi, taga Singapore, o Kuwait, o Dubai, o yung mga mag-chat sa akin, nagme-message. Guys, nilagay ko yung number ko dyan sa WhatsApp, sa isang comment. Subukan ko na lang gumawa ng yun. Thank you. Oh, dyan pa ako. Iced tea. Yun. Susubukan kong gumawa uli ng page. Sana hindi na mawala, hindi na matanggal. Yun. Tapos ilalagay ko ulit sa vlog ko. Yan guys. Ganito na lang. Shoutout sa inyo lahat. Ingat kayo palagi. Yun sa mag-asawa, si Arjun Martinez. Yan. Shoutout sa inyo. At guys, ganito na lang. See you tomorrow. See you to my next vlog. And lagi po kayo mag-subscribe, paki-share ang ano ko, ang vlog ko, tapos paki-like na rin. Thank you. Bye-bye.